Ilang araw na po kayo nagtatanim?
Magbuhat po nung nag-umpisa, eleven po.
Opo. December eleven. So tuloy-tuloy. Ah, yung pong ano, um, upa, magkano upa ngayon sa tanim?
Hindi ko hindi ko po alam at may mga nakakuha na po kami.
Ay, na, nakapagtampa na po kayo.
Opo.
So ngayon, ah, kinakaro nyo na lang.
Opo. Baka sakaling may sumobra nito.
Baka sakali po.
Ah, pambili ng kakainin.
Ah, sige po, kung meron po kayong ano, ah, so sobra, ano po ang una niyong bibilhin?
Bigas po.
Bigas.
<chuckles>
Eh, ngayon po bang ah, magpapasko, eh, pinaghahandaan niyo rin ang inyong Pasko?
Opo, eh, isang taon pa nga yung anak kong namatay sa twenty-four.
Ah, bakit po? Ano pong, ah, ano po yung kinamatay?
Yung panganay ko. Ano, nagpunta po nakipagkasalan po roon nung six ng fifteen ng December, eh, hindi hanggang sixteen po siya dun sa, ah, pinagpapastulan niya ng itik, hindi na po siya nakauwi. Nung kan tinawag ako sa bukid nung nakaraan, nagtatanim ako, pinu dinala namin ng Cabanatuan. Pitong araw namin sa Cabanatuan, ala rin. Inuwi dito nung anak ko, siya ang nagbantay doon, napatay na nung twenty four, isang taon na nga niya sa twenty-four. Ito.
Ba, ano po yung kinamatay?
Eh, hindi ko po alam at nagpunta po sa kasalan yun, eh.
Na ano po siya?
Tinawag na lang po ako sa bukid.
Nagka, na, ah, ano po?
Ala naman pong naging sakit. Yung na ah, mahilig hindi po, mahilig po kasi sa alak yun.
Na-aksidente?
Eh, sabi naman ng mga doktor sa Cabanatuan nung dinala namin, may hindi po nakikipag-away yun, miski lasing meron daw pong umano sa kanya.
Oh. Na kumbaga napaaway po, gano'n? Ano po?
Hindi po niya alam.
So bukod po sa tanim, nanay, ano pa ang kaya niyong gawin?
Ayun, magtanim kung kani pagka may bunutan ng sibuyas nakikibunot, gano'n. Oh, eh, ala naman akong asawa na matagal na akong balo, twenty-five na taon ko nang walang asawa.
Mm.
Oh, yun ang panganay ko, yung namatay na lalaki ngayon.
Nang mag-ano na tayo. Meron na daw. Yung lola mo na sampo, bigyan mo na ng
Mm.
Ay, diyan.